Sa mundong moderno kung saan mabilis ang lahat, kahit simpleng pagsakay sa Uber o pag-order ng pagkain ay maaaring mauwi sa isang bangungot. Sa video na ito, ibabahagi ko ang ilang kwento ng kababalaghan at panganib na naranasan ng mga taong hindi inaasahan na ang isang simpleng gabi ay magiging simula ng isang nakakakilabot na alaala. Huwag kang bibitiw, dahil baka isa rin ito sa mga hindi mo malilimutang kwento. Kwento isa, E C Derek, ang pasaherong walang mukha. Noong twenty twenty, kasagsagan ng pandemya, nawalan ako ng trabaho sa retail at napilitan akong pumasada bilang Uber driver para lang may kitain. Sa tagal kong namamasada, sanay na ako sa iba't ibang klase ng pasahero, lasing, tahimik, madaldal, minsan may topak pa nga. Pero wala ni isa sa kanila ang kayang tumbasan ang gabing iyon. Biyernes ng hating gabi, katatapos ko lang ihatid ang isang pasahero sa may outskirts ng bayan nang bigla akong makatanggap ng bagong request. Pick up sa tapat ng isang bowling alley. Pangalan, Derek. Dumating ako sa lugar, madilim, walang ibang sasakyan. Isang lalaking nakatayo lang sa ilalim ng ilaw. Hoodie, maong, nakayuko, parang walang intensyong gumalaw. Bumaba ang bintana ko, ikaw si Derek. Tumango lang siya, sabay sakay sa likod. Tahimik. Habang nagmamaneho ako, nararamdaman kong nakatitig siya sa likod ng ulo ko. Sinubukan kong kausapin pero ang sagot niya lang, kailangan ko lang umalis doon. Pagkalipas ng ilang minuto, tinuro niya ang isang bahay. Madilim, mukhang abandonado. Dito na lang, sabi niya. Tinanong ko kung bahay niya iyon. Basta ay parada mo lang. Bumaba siya't naglakad papunta sa gilid ng bahay. Dalawang minuto akong naghintay, kinakabahan. Nagdesisyong tapusin ang biyahe at umatras na lang, pero bigla siyang bumalik. Mabilis ang lakad, bakas ang kakaibang ekspresyon. Doon naman sa isa, utos niya. Ayaw niya maglagay ng bagong drop-off sa app. Paulit-ulit ko siyang pinapa-input ng address pero ayaw niyang sumagot. Sa halip, nakatitig lang siya sa rearview mirror. Pagbalik namin sa pick-up point, bigla siyang yumuko at bulong, naisip mo na ba kung paano ka mamamatay? Napatawa ako, pilit binasag ang tensyon, pero seryoso ang mukha niya. Iniisip ko yan palagi, sabi niya. Bumaba siya, nakatitig pa rin sa akin, sabay sabi ng, maling pasahero ang sinakyan mo ngayong gabi. Paglingon ko sa app, wala nang record ng biyahe. Walang pangalan, walang profile. Para bang hindi siya kailanman sumakay. Kwento dalawa, Chris, ang muling pagbalik. Isang Sabado ng madaling araw, nakatanggap ako ng booking. Pick up kay Chris sa isang eskinita sa likod ng strip mall. Tahimik siya, pero mukhang maayos. Habang bumibiyahe, napansin ko ang flashlight ng phone niya ay bukas, nakatutok sa akin.
Nang tanungin ko, okay ka lang? Tumango lang siya at pinatay ang ilaw. Pagdating namin sa address, madilim ang buong bahay. Tinatanong ko kung ito nga ba ang lugar niya pero hindi siya sumasagot. Pagkatapos ng ilang sandali, bumaba siya. Tumayo lang sa labas, walang kilos. Pabalik tayo, aniya bigla. Nakiusap siyang ibalik ko siya sa pick-up point. Ayaw pa nila umalis, sambit niya. Sino? Tanong ko. Hindi siya sumagot. Naiilang ako pero pinaandar ko pa rin ang sasakyan. Pagbaba niya, akala ko tapos na ang lahat. Nagkur lang ako sa isang gasolinahan at pagbalik ko, si Chris, nandoon na naman sa likod ng kotse. Hindi ko alam kung paano siya nakapasok. Andoon pa rin sila, aniya. Kanino yung bahay? Tanong ko. Sa magulang ko, pero hindi na ako doon nakatira. Habang binabalikan ko siya sa pick-up point, pabulong siyang nagsasabing, ayaw pa rin nilang umalis. Nang bumaba siya at tumayo sa tapat ng madilim na bahay, wala na akong sinabi. Basta pinatakbo ko ang kotse, at siniguradong nakalock na lahat ng pinto. Kwento tatlo, Order ni Ate, delivery na delikado. Isang gabi, isang dalagang mag-isang nakatira ang nag-order ng pagkain via Uber Eats. Contactless delivery ang setup niya. Pero paglabas niya, wala ang order. Maya-maya, kumatok ang kapitbahay at sinabing kinuha niya ang order dahil nakita niyang sinisilip-silip ng driver ang mga bintana niya. Kinagabihan, paulit-ulit na tahol ang narinig niya mula sa alagang aso. Hanggang sa may marahas na katok sa bintana niya. Agad siyang tumawag ng pulis. Nang dumating ang mga autoridad, nakita nila ang kotse ng Uber driver, nakatambay sa bukid sa tapat ng apartment niya. May bakas ng paa sa likod bahay, pero hindi nila nahuli ang lalaki. Akala niya tapos na ang lahat, pero alas dos ng madaling araw, may kumakatok ulit. Pulis. Nahuli na namin siya, bumalik siya ulit para pumasok, sabi ng pulis. Mula noon, hindi na siya nag-Uber Eats kung mag-isa lang siya sa bahay. Kwento apat, hindi totoong Uber, pagsakay sa kapahamakan. Isang lalaki at ang kanyang fiancé ay nasa D C para sa graduation ni babae. Habang naghihintay ng Uber pauwi sa hotel, isang van ang huminto at tinanong ni babae, Uber for Sarah. Tango lang ang sagot ng driver. Sumakay sila. Habang nasa biyahe, napansin ng babae sa app na arrived na raw ang tunay na Uber at may mensaheng naghahanap sa kanila. Hindi yung sinasakyan nila ang totoong Uber. Sinubukan nilang bumaba pero hindi sila pinansin. Nang sumobra na ang takot, hinugot ng lalaki ang dala niyang kutsilyo. Alam kong hindi ikaw ang Uber namin. Huminto ka o gagamitin ko ito. Doon lang huminto ang driver. Bumaba sila at mabilis na tumakas. Sa huling bahagi ng kwento, nalaman nilang maraming kaso ng mga pekeng Uber drivers sa lugar na iyon.
Hindi na sila ulit sumasakay ng hindi sinisigurong verified ang sasakyan. Sa panahon ngayon, hindi na lang masasamang tao ang dapat bantayan, pati ang mga teknolohiyang naglalapit sa atin sa kanila. Sa susunod na sumakay ka sa Uber o nagpa-deliver ng pagkain, tandaan mong doblehin ang pag-iingat. Laging i-check ang pangalan, ang sasakyan, at kung kaya mong sundin ang kutob mo, sundin mo. Dahil minsan, ang instinct natin ang nagaliligtas sa atin mula sa isang trahedya. Ako si, iyong pangalan, at ito ang mga kwento ng gabing walang liwanag. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod, ingat ka.